Ano, nagpabago na lang ako, sir.
Yun. Oh, di ba may X? Kasi nga, oh, hindi ko ginalaw, di ba? Kasi nga may nakalagay ron, lucency fracture. Ito yun. Kaya hindi ko pinakailaman, oh. Ayan, nagdikit na yung ano niya. Pero yung shadow nung fracture. Dito. Ano ba? Iyan, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Biyak siya yung gilid. Sa lateral. Ayan, oh, kitang kita. Kita nyo, ma'am? Ayan, oh. Kita nyo? Ayan, oh. Tingnan nyo yung, oh.
Opo.
Tingnan nyo yung ano ng tuhod. Dapat malinis yan. Malinis. Tsaka dapat makikita yung ano, yung formation ng ano, fibula. Kung mapapansin mo rito, halatang may galing siyang, may damage siya before na gumaling lang. Ayan o. Ngayon, hindi mo talaga to mape-perfect na tupiin or mailakad na maayos. Gawa ng yung didiinan niya, yung biyak. Ayan, biyak oh. Pero yan, gumaling na yan. Kumbaga, yung buto lang, nagkapit na yan pero hindi na lang malak. Hindi, kumbaga, hindi na perfect shape.
Opo.
Ganito kasi itsura ng tuhod, oh. Ayan, oh. Nakakapit sa kanya sa gilid. Ayan, oh. Ayan. Yung may mga puti.
Opo.
Yung mga ligaments, yung lateral ligaments, lateral meniscus, lateral. Ang na-damage sa'yo, itong yung sa tibia mo, lateral tibia, may crack. Ayan, oh. Old fracture deformity, proximal third of the right tibia. Oh, ibig sabihin, basag siya dati. Mayroong lumang fracture, ngayon nakagalingan na. Sir, ang pinaka ang mangyayari rito is acceptance talaga. Gumaling na siya ng sasabit yung gilid, eh, oh. Merong biyak, hindi pwedeng pitikin talaga. Pag pinitik to, possible na umangat. Ang gagawin lang ko lang uli dito, hahatakin ko lang para hindi makaapekto sa fracture. Kasi dito, pagka na nagkakaroon kasi ng dislocation sa tuhod, nakikita mo ginaganon ko.
Opo.
Dito sa case mo, hindi siya pwedeng pitikin. Pag pinitik ko yan, makikita mo yung ano, yung nakabungad na yan, nakaumang na parang may biyak.
Opo.
May line siya.
Yun. Ayan o. Pero nung maliit na, no, tuturo ko sa kanila. Yan.
May guhit.
Hawakan mo, Roy. Dito pa ganito. Yan, oh. Kung mapapansin nyo, ayan, oh.
Mm.
Ayan, oh.
May guhit siya.
May guhit, yan, oh. Yan. Pag tinulak mo yan, pag tumama tong dulo na to, pag tatama dyan, aangat. Pag umangat yan, another pain ka na naman. Kumbaga, nabasag yung fracture ulit. Kumbaga, nagalaw. Kaya ang pinaka the best dyan, pagugulangin lang yan. Patitigasin lang yan. Lalagyan natin ng bandage yan para nakakapit na ng tuluyan. Tapos, syempre, sa tulong mo rin, sa sarili mo, gaganyan-ganyan mo yan. Oh.
Ah, kailangan po magbabandage siya.
Ay, para may ano, ma-compress pa siya. Tapos, pag i-exercise mo, ganyan-ganyanin mo.
Nag-sit up ako, master eh.
Yun, tama yun. Unat-unatin mo lang. In the long run, maayos din yan. Kumbaga, hindi man 100% kasi nga meron ng ano eh.
Ah, may damage na po ako dati.
Oo, may kitang-kita naman dito na ayan, oh, may ano talaga, may damage talaga. Pagka pinilit mo yung, pag pinilit natin ayusin yan, imbis na maayos, lalo lang masisira. Kasi nga, ayan, lumabas naman. Old fracture deformity, proximal. Bakit may deformity? Ano ibig sabihin ng deform?
Tupi pa na ano.
Oh, deform, wala siya sa tamang ano. Kaya nga, pagka pinakialaman mo to, pinilit mo pakialaman, yung deformity na yan, uusog. Pag umusog yan, bubuka. Yung base dito sa nakaabang ha, pag tinulak mo kasi yan dito, para umusog yan.
Yung
Kasi tignan mo, layo eh, oh.
Opo.
Nandito, dapat yan, usog pa yan eh. Eh pag tinulak mo to, aangat to. Kailangan yan na operahan noon. Ibabaon yan noon. Lalagyan ng para. Makikita mo may mga pin silang nilalagay dyan. Hindi mo pinaopera. Oh, eh, wala. Ito na yun. Kailangan mong magtiis. Kumbaga, 90% na lang. Hindi mo na mapiperfect.
Opo.
Yun lang. Okay?
Pero sir, pag nag-pa-opera siya, hindi na siya po pwedeng operahan.
Hindi na ako yung mag-ano niyan.
Yung doktor na.
Tatanungin nyo kasi medyo tumatagal na, tumigas na rin yan.
Mm.
Ang para sa akin lang kasi, pag tinulak ko yan na kaya nga, napakaswerte nyo dahil hindi ko pinakialaman nung ano eh. Kasi kung binalya-balya ko na yan, no, kagaya ng ginagawa ko, paglagutok nun, imbis na nakakalakad ka, umusog yun, pilay ka na naman, mamamaga na naman yan.
Opo, nung una. Opo.
Ang pinaka the best dyan, nakakatakin ko lang yan.
Opo.
Yun ang pinaka-safe dyan, tapos konting angat ng ganun. Okay, yun lang pinamagagawa ko. Okay? Sige, lakad ka nga, tingnan mo, ano, okay naman at, okay naman.
Opo, okay naman ako. Mga after 2 hours po ako naglalakad sa amin. Doon na eh, sumasakit na yung dito. Pagod.
Pagod pala eh, kasi nga, idol, merong mga nakakapit na ligaments yan. Sabi, wala na nga kasi sa ano, angat.
Mm.
May nakaangat. Ganito yan.
Tutubuan na kasi ng mga spar yan. Gawa na may biyak before at hindi naman na perfect na naidikit. Kailangan kasi solid yan. Huwag kang matakot sa ganun. Normal lang. Kahit wala kang pilay ng ano, normal na magkaka-arthritis ang tao. Depende sa kinakain yun.
Mm.
Ah, okay po.
Wala kang dapat ikatakot. Kasi yung arthritis, normal lang yan sa tao.
Normal tumatanda, 'pag tumatanda.
Baka, pag, oo, normal lang yun. Eh, nagkataon, mayroon kang ano, kaya siguro, pumapasok sa isip mo, naku, baka malumpo ko after 5 years.
Opo, yun nga po eh.
Mali. Kahit bumalik ka rito after 5 years, ano ngayon?
November.
November na po.
Mali yung iniisip mo, hindi mali yung doktor.
Yung,
Tama yung doktor, ikaw lang mali. Yung iniisip mo baka malumpo ko, hindi. Hindi sinabing arthritis, malulumpo ka na, hindi.
Simpleng kirot-kirot, mga gano'n.
Tutunog-tunog lang yun, normal lang yun. Ayan, oo.
yun nga po sabi niya.
Ayan, hawakan mo to. Normal lang yun. Oh,
Opo.
Mm.
ang lakas, di ba? Wala. Ganyan lang. Makakaramdam ka na ng clicking, pero ako siya ako na-disgrasya rin. Ayan, ang laki niya, no? Umusog yan. 6 na buwan akong ganyan maglakad. Baka hindi nyo alam. 6 na buwan. Ayan, napakalaki niyan. Siyempre, bata pa ako nito eh. Ibig sabihin, pag malaki ang peklat, mas malaki pa yan nung una. Kasi lumiliit pa yan eh.
Oo, fresh pa, eh. Mm.
Hanggang dito yan, oh. Usog yan, yan, oh. Biklat yan. Kitang-kita ko yung buto dyan. Tumama ako sa tuhod. 6 na buwan ako nakaganyan maglakad, oh. May tungkod ako. Hindi ko kaya yung pag ganun. Nakaganyan, oh. Tapos hindi natutupi yan. Pero, oh.
Hmm, hindi na operahan?
Opo, oo.
Hindi. Wala. May nakita ka bang opera dyan? Wala. Isugat niya yan, oh. Dapat makikita mo may tahi yan.
Mm.
Wala. Kaya wala kang dapat ikatakot.
Salamat, master.
Tutunog-tunog lang yan. Okay? Huwag na natin galawin.
Natakot kasi ako.
Okay naman, nakapaglakad ka naman eh.
<laughs>
Okay na yan. At least naliwanagan ka.
Mm.
Wala kang dapat ikatakot.
Sa ospital kasi, oh, baka natatakot
Hindi natin gagalaw.
Wala.
siyang isipa.
Ako dito, higa ka dito.
Natakot.
Kung masasaktan sila. Tignan mo kung masasaktan sila. Ano yan o? Pao. Pao lang ang sagot dyan. Tandaan mo, pag mag-walking ka, kahit pa paano massage-massage mo yung tuhod mo. Haplos-haplosin mo rin yung muscle. Kasi ito, dito basag. Basag yung dito pang ilalim. Ang pinaka-the best dyan, aalaga-alagaan nyo lang ng haplos-haplos yan. Lalo pag napagod na kayo, naglalakad kayo, pag-ala-gala kayo. May binigay ako sa yung bandage ah.
Wala.
Wala ba kayong binigay bandage?
Wala, master.
Aka na, Roy. Iba ba yung binandage ko? Ayan.
Oh, meron.
Yan. Ganyanan mo lang. Araw-araw. Pag matutulog ka, tanggalin mo. Yan lang. Ganyan lang.
Yung ano, master, yung parang yung pang support, hindi na kailangan. Meron ako sa tuhod.
Mas, kasi, maiipit pa yung dito mo eh. Wala nang problema yung dito.
Oo nga po, yun eh.
Dito lang. Dito lang medyo kinapalan ko kasi nandito sa ilalim yung problema.
Apo.
Kailangan siya nako-compress lang siya. Para yung nakaangat, in the long run, lumubog pa siya ng konti.
Apo.
Kasi pag tinulak ko yung pag ganon, nakaangat no ano, tuk, magalaw yun, mag-bleeding na naman yun. Pag sisipa mo ganito, oh, tigasan mo lang yan. Oh, sipa mo. Yan, sipa. Oh, ganyan lang.
Naiilaw pa ako, master.
Ganun lang.
Natakot.
Okay yan. Pwede ka na mag ganun-ganon ka, oh.
Kaya ko naman ganun. Tapos konting jogging.
Oh, wala.
Nakakapag-jogging na ako, master, konti-konti.
Hindi, huwag ka munang magtatakbo. Tignan mo. Malakas ka na niyan. Okay?